Maraming tao ang may bachelor's degree. Meron ding may mga masteral degree at may PhD degree. Matalino na sila sa palagay mo? Pwes, diyan ka nagkakamali. Huwag kasing makonfuse sa intelligence at education. Magkaiba yun. Pwede kang magkaroon ng bachelor's degree, masteral degree, o PhD degree. Pero, idiot ka pa rin. Huwag nang mag-deny. Kitang-kita naman sa lipunang ating ginagalawan. Ang daming matatalino. Matalino sa papel. Sa aktwal na pangyayari, bopols. Huwag magdi-deny, maraming ganyan nasa paligid mo.